Hi guys! Continuation pa nga ito ng kaganapan nung nakaraan at nung bandang gabi nga ay nagkayayaan nga sa plaza. Nakakatamad nga din sana umalis ng mga oras na yan kaso ay yung mga bata ay sobrang excited na. Ilang araw at ilang gabi na rin kasi, mga Marcis, na nag-uulan nga dito nga sa may amin, kaya naman nag-aalala nga ako at baka kami maabutan ng ulan. Ay sa pagkahirap pa naman maghanap ng masisilungan. Noong nakaraang taon kasi, mga Marcis, ay talaga naman kami ngayon naabutan ng napakalakas na ulan at hindi talaga namin alam kung saan kami sisilong. Anyway, sumama na nga rin talaga kami dahil napakabihira na nga lang talaga din namin makapasyal nga dyan at wala nga kaming driver. Fast forward at nakarating na nga rin kami at eto, naglakad-lakad na nga rin kami at meron pa nga dito mga nagtitinda na talaga namang makakaanyaya sa mga bata. At kapag man din nakita nga ng mga bata at hindi mo napagbigyan ay kainamang ligalig ang mangyayari. Anyways, ife-flex ko nga lang pala sa inyo itong napakataas nga na Christmas tree. Oh, hindi siya literal na puno ha. At napakaganda nga ng timing ng kami nga ay nagpunta dyan dahil hindi talaga umulan. Magpi-picture-picture nga sana kami dito nga sa may mga sunflower na ito ay kaso'y sarado. Kaya naman lumipat na nga lang kami at dito na nga lang kami sa mga open at kahit papaano man lang ay may remembrance. Kaso nga lang ay napakaiba na talaga ipang video nga nitong cellphone ko dahil napakahirap ng gamitin, lalong lalo na kapag ganitong madilim. At sa totoo lang ay napakarami na rin talaga nagpo-push nga sa akin na bumili na nga daw ng bagong cellphone. Pera na lang talaga ang kulang. Sa pagiging content creator kasi, mga Marcis, ay napakahalaga talaga ng napakalinaw nga ng camera. Lalong lalo na kapag meron ka nga content na gabi. Pero para sa akin nga, hanggat meron nga ako napagtsatsagaan ay aking pagtitiisan. Siguro ay makakabili rin kami noon kapag nasettle na namin lahat ng aming mga babayaran. Pero sa totoo lang ay meron na rin talaga nag-advise nga sa akin na puhunanan ko na nga daw yung ganitong gadget para nga daw maganda na nga yung aking pagba-vlog. Pero napakahirap naman pangunahan yung plan ni Lord at naniniwala naman ako na ibibigay niya sa akin yun in perfect timing. Anyways, nag-ikot-ikot at nag-picture-picture na nga din muna kami dito. Bandang 7 PM pa nga lang ng mga oras na yan pero talaga namang napakarami ng tao.
Nagpicture na nga din kami dito nga sa may dragon na ito dahil ang sabi nga nila ay taon nga daw ng mga dragon ngayon. Kaya sa mga nanay dyan, taon natin ngayon. <laughs> Charis. Pero sa pagkakaalam ko nga ay taon-taon naman talaga tayo nagiging dragon. Charis.
Pagkatapos nga ng aming pag-iikot, mga Marcis, sa plaza ay medyo napagod na nga rin kami kaya kami ay nagpahinga muna dito. At mukhang nauhaw nga yung kasama naming buntis. At dahil meron pa nga kaming hinihintay ng mga oras nga niyan kaya kami nga muna ay nag-snack. Sa pagkasarap nga ng pagkakatambay namin dito ay sabi nga namin ay utay-utay na pagkain at meron pa nga kaming hinihintay. Dahil malamang ay pag naubos yan ay baka kami paalisin dyan. <laughs> Charis.
At habang kami nga ay busy-busy sa pag-snack ay ito naman batang maligalig na ito ay busy-busy din sa pakikipaglaro nga sa bago niyang nakilalang kaibigan. Anyways, bago nga kami pumunta dyan, mga Marcis, ay bagong palit nga yung damit niyan. Kaso nga lang eh dahil nagdupagay dyan, malamang ay magpapalit na naman.
Fast forward, makalipas nga ang ilang minuto ng aming pagpapahinga ay kami nga umuwi na rin kaagad. Abay, sa pagkaganda talaga ng aming timing at hindi talaga umulan ng mga oras na yan. Anyway, sa sobrang dami din talagang tao nga dyan sa loob ng plaza na yan ay sobrang dami na rin ng sasakyan na nakaparada dito sa may kalsada. Abay, lalong-lalo na kapag sumapit na nga yung araw ng fiesta at siguradong wala ka na mapaparadahan kapag dumating na nga yung mga artista. Dito nga po sa Bansud ay kapag magpe-fiesta na nga dito ay lagi nga silang merong iniimbitahan ng mga artista. Hindi ko pa nga rin sigurado kung sino nga yung mga artista na darating dito pero i-update ko na lang kayo kapag marami na ako nasagap na chismis. Charis. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.